Magandang araw po sa ating lahat. Sama-sama nating pakinggan ang Ebanghelyo ngayong araw. Naway magbigay ito ng liwanag at pag-asa sa ating buhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, samantalang nagsasalita pa si Jesus sa mga tao, dumating ang kanyang ina at mga kapatid. Naghihintay sila sa labas at ibig siyang makausap. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid, at ibig kayong makausap." Ngunit sinabi ni Jesus, "Sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid?" Itinuro niya ang kanyang mga alagad at sinabi, "Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sino mang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit, ang siya kong ina at mga kapatid." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Biyernes po sa ating lahat. Sa talatang ito, ipinakita ni Jesus na ang tunay na pamilya ay hindi lamang nakabatay sa dugo o ugnayang biyolohikal. Sinabi niya, "Sino ang aking ina at sino ang aking mga kapatid? Ang sino mang gumaganap ng kalooban ng aking Ama sa langit, siya ang aking kapatid na lalaki, kapatid na babae at ina." Isang hamon ito para sa atin. Gaano ba natin isinasabuhay ang kalooban ng Diyos? Ang pagiging bahagi ng pamilya ng Panginoon ay hindi natatapos sa pagdarasal lamang o pagpunta sa simbahan. Ito ay isang araw-araw na pagsunod sa ating pag-iisip, salita at gawa. Kapag pinili natin ang kabutihan kaysa sarili, pagpapatawad kaysa galit, at pagmamahal sa anumang anyo ng puot, tayo ay nagiging tunay na kaanib ng pamilya ni Kristo. Isang napakagandang paalala rin ito na hindi tayo kailanman nag-iisa. Kahit gaano man kalayo sa atin ang ating mga mahal sa buhay, meron tayong espiritual na pamilya kay Kristo. Lahat ng sumusunod sa kalooban ng Ama ay magkakapatid. Nagdadamayan, nagmamahalan, at nagtataguyod sa isa't isa. Ang tanong, paano ko mas maisasabuhay ang kalooban ng Diyos sa mga simpleng bahagi ng aking araw-araw? Manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat po sa paalala na kami ay bahagi ng iyong banal na pamilya. Turuan mo kaming sundin ang kalooban ng Ama sa bawat sandali. Gabayan mo ang aming mga puso upang piliin ang kabutihan, kapayapaan at pag-ibig sa halip na galit at pagkakamakasarili. Palakasin mo kami upang maging tunay na kapatid sa iba, mapagpakumbaba, mapagpatawad at mapagmahal.
Naway sa aming pamumuhay, makita ng mundo ang liwanag mo. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.